Magandang araw mga idol. So ito na naman, gagawa tayo ng eksperimento para sa ating wall na plywood. Pipinturahan natin to ng latex. So pero bago natin pinturahan ng latex yan, i-primer muna natin ng epoxy primer. Pero bago yan, linihan muna natin to para medyo makinis-kinis naman ng kaunti at hindi naman masyadong balbon yung ating wall. So ito, lilihain muna natin ng maigi. So pagkatapos natin iliha, ito apply na natin ng epoxy primer para medyo maganda naman ang kapit ng pintura at latex nga lang ang i-apply na pang-finish natin na pintura dito. Kaya maigi na yung i-primer muna natin siya ng epoxy primer para sumipsip sa plywood yung epoxy primer at hindi na rin kalawangin yung ating mga pako na ginamit sa pagkabit ng wall. Kaya ito, primeran muna natin to ng epoxy primer. Kaya nang sinabi ko kanina, eksperimento lang to. First time ko to gumamit ng latex sa plywood. So malalaman natin kung ano ang kakalabasan nito. Pero may napanood naman ako sa ibang vlog na pwede naman gamitin to na pintura yung latex sa plywood basta nasa tama lang yung application. So itrinay natin kung talagang effective din. Ngayon, pasadahan naman natin ng flat latex bago i-finish natin para mabilis matakpan yung ating green na primer. At yung flat latex na pang ano natin dito is kinulayan ko na rin para lalong mabilis mawala yung green na kulay. Pag nagustuhan nyo naman mga lods yung video natin na to, huwag nyo naman kalimutan na sana paki-like, share and follow naman sa ating FB page at paki-subscribe na rin sa ating YouTube channel, Golden Wood TV. Maraming salamat mga idol sa patuloy na suporta at panonood sa aking mga video na ina-upload.
Huh?
So pagkatuyo ng ating flat latex na in-apply kanina, so ito naman i-finish na natin ng semi-gloss latex yung ating pintura. Kaya ito na yung pang final coating natin mga lodi. Ito na po mga idol ang kinalabasan sa ating experiment. Maraming maraming salamat sa panonood at suporta nyo mga lodi. Hanggang dito na lang yung video natin na to. Maraming maraming salamat.